Hi guys! Welcome back to my channel. Andito na kami ngayon sa bahay. Yung pagdating namin kanina, hindi agad ako nakapag-vlog kasi super init sa labas. Kaya nagpahinga muna ako ng saglit. Humiga muna ako sandali kasi alam niyo naman na mahina talaga ang immune system ko pagdating sa mga may init na lugar, maalikabok, hindi ko alam kung bakit. Sabi nga nila, sakit daw ng mayaman yun. Eh bakit naman ako mahirap lang pero ba't ako dinapuan ng ganitong sakit, di ba? Ayun. Tapos, habang wala pa yung anak ko, ginamit ko muna yung iPad niya kasi yung cellphone ko, lowbat na. Tapos, ina-upload ko pa yung mga video na ginawa ko kanina na nasa jukay-jukay kami. Yun. Eh, wala pa naman siya. Ayaw niya kasi ginagamit yung iPad niya. Pero si mami niya, makulit, tigas ang ulo, ayan, nangialam na naman. Ipapakita ko lang sa, ay, yung pala damit ko ngayon, ito, ano pala to, binregalo to sa akin ng mama ko nung last year, tama, 2017. January 1 kasi yung birthday ko, tapos bagong taon. Kaya, yun, lagi talaga akong may gift sa family ko, sa mama ko, sa kapatid ko, at sa tatay ko. Ganun din sa anak ko, pati na rin sa kay Habi. Kaya, yun. Yan. Ganda siya, guys. Kasi summer na ngayon eh. Ang init-init kanina. Kaya talagang pagdating ko, palit agad ng damit. <laughs> Yun. Ayan, simulan na natin. Papakita ko sa inyo yung mga binili din namin kanina. Kaya dahil sa talagang suki na ako doon sa Fashion Delight, binigyan nila ako ng discount na yung mga dress na 139 pesos, binigyan na lang din nila sa akin ng 100 pesos ang isa. Kasi marami naman daw akong binili. Halos, magkano ba binayaran ko kanina? Inabot din ng 2,200 pesos lahat. Na wala naman talaga akong plano bumili. Kaso nga lang, talagang tukso eh. Kasi alam nyo guys, nung mataba ako, dati kasi ano ako eh, 60 kilo ako. Kahit pag pupunta kami sa labas, okay, wala akong kagana-gana bumili ng damit. Kasi nga, ang taba ko, alam mo yung parang, wala. Kaya ang ginagawa ko noon, siguro mga 3 years old lang nun si Ashley, yung anak ko. O 2. Ang ginagawa ko nun, puro sa anak ko lang yung gamit. Puro sa asawa ko lang, ganyan. Pero ngayon, pumayat na ako. Ayan, bumabalik na naman ang bisyo ni Cherry Rai. Ayan. Sa mga nagtatanong po kung bakit ganito ang aking tono, kasi nga po Bicolana si Cherry. Kaya may tono yung pagsasalita ko. Kumbaga mali-mali. At saka, ang importante mahalaga naman, di ba? Ang importante naiintindihan nyo naman yung sinasabi ko. Ayun. <clears throat> Medyo wala-wala na naman yung tama ko, ng allergy ko. Kaya, medyo malakas-lakas na naman. Kanina, iba na naman yung boses ko eh. Kasi nga gawa nung lakas ng amoy doon sa jukay-jukay. Ayan.
Lalo na guys kapag ka-aircon. Ako! Lalo akong kahit may mas ako, may ininom akong gamot bago ako umalis dito sa bahay, pumunta ako sa Jukay Jukay. Talaga ay naabot pa rin ako. Ayan. Ito guys, bumili ako nito. Ayan. Mayroon ako nitong kulay brown. Ay, hindi siya kulay brown. Kulay old rose. Basta parang ano siya. Hindi ko alam kung anong tawag sa kulay na ganun eh. Yun. Basta yun na yun. Hindi ko alam. Ito, bumili ako nito na 99 pesos na lang siya. Pero lahat ng items kapag ka nakaapat ka, binibigyan nila ng 300 pesos. Ayan guys, oh, ang ganda. Ayan. Tapos, hindi ko alam kung anong tatak nito eh. Walang tatak. Hayaan nyo na yan. Tapos ito naman, Mark Spencer. Yung tatak niya, hindi ako nagsusuot ng ganitong damit. Kaso lang sabi ni Madre, eh, ang ganda daw. Kaya kunin ko na. Bagay, pampunta-punta ng, ano, ng City Hall, o mag-grocery ka, o kaya malamig yung pupuntahan mo. Kahit summer naman kasi kapag kapupuntahan mo, malamig yung lugar, pwede mo siyang suotin. Tapos, ito, pagpupunta ako ng City Hall, o kung saan man na maraming tao, Divisoria, na kailangan hindi kita yung ating cleavage para hindi tayo mukhang bastusin at hindi rin tayo mahirapan kumilos. Ang ganda niya, ang tatak niya, may tatak siya sa harap na Les Miserables. Aha! Kaya nagustuhan ko siya dun sa pangalan niya eh. Tapos, ito po, yan, ito naman, ginusto ko kasi maganda siya sa gabi. Para kang galing sa langit na bituin na, alam mo yun, wala na, basta gusto ko siya. Tapos, ito pa ba? Lahat yan, 99 pesos na lang. Ah, bali, ano pala, 400. Yan. Ito, binili ko din siya. Ang ganda, diba? Oh. Oh. Kitang-kita nyo naman, guys, kung nagamit na o hindi eh. Makikita nyo sa klase ng tela kung mahimulmul na o hindi. Tapos, ano siya? Plus Touch Jeans. Jeans Smith. Yung tatak niya. Ewan ko kung yun yung tatak niya. Basta yan, binili ko. Tapos, dahil magsa-summer na at ayaw na ayaw ko na pagdating ko na bahay na wala ako nasusuot na maluwag na damit. Mas maganda nga sana kung white, kaso lang bakat pagka nandyan ako sa labas, nauupo ako, nagkakape ako, tapos white yung suot ko, bakat na bakat yung panty. Kahit may short ka, iba pa rin. Eh, tabi kasi kami ng kalsada, pag may dumaan, alam mo yun, papatingin pa rin. Ayan siya. Pero alam nyo guys, pwede ko itong gawin pang ano, pang grocery. Kasi makapal yung tela niya. Pag short ka lang, kahit hangin-hanginin siya, hindi bakat yung kailaliman mo.
Ano ba yan? Lahat na lang black. Black ulit. Ayan. Ito. Ito naman, hindi ko alam kung malaki sa akin. Parang malaki ng konti sa akin eh. Pero ito guys, ang ginusto ko dito. Tararan! Mga lips-lips siya. Oh, cute. Ang cute-cute yun, di ba? Oh, yan. Tapos, black uli. Halaka. Ayan. Bumili ako nito. Ang ganda niya, oh. Ano ba natak? Wala. Nakalagay medium lang eh. Tapos, ito, hindi ako nagsusuot ng ganito kasi malaki yung ganito ko eh. Ay, kilikili ko, sorry. Malaki yung ganito ko, kitang-kita, kaso lang dahil pangalan ko siya, Cherry, binili ko na din at pasummer naman. Tapos, dahil sumulat sa pool pa lang, talaga mahilig na ako sa kulay pink. Wala na nga ako halos damit na pink eh. Eh, parang ano ito, casual lang siya, tsaka ano siya, yung ganda ng pagkaka-pink niya, buhay na buhay. Alam mo, parang ang sarap. Girl na girl. Ah, oh, ganda. Tapos, 99 pesos lang. Pero guys, pagka pumunta ako sa ibang ukay-ukay, mas may mura. 50 pesos lang, pero talagang mga bago pa din. Kaso nga lang, talagang yung lugar nung Jukay-Jukay na yon, mainit, sobrang init. Tapos, ang liit ng fitting room nila. Tapos, kulob. Kaya kailangan talaga kung mayroon kayong mga allergy na katulad ko, magdala na po kayo ng mask at uminom na kayo ng gamot na pangkontra sa alikabok at amoy. Wes, sa wakas may brown, guys! Oh. Oh, pwede ko siya manlakad. Kasi summer na ngayon. Tapos ito, medyo makapal ang tela niya. Pero ang ginusto ko sa kanya, may electric fan sa gilid. Electric fan talaga. May bintana siya sa gilid, guys. Ayan, oh. Butas-butas yung gilid niya. Kaya hindi siya mainit. Baris and Earth yung tatak niya. Hindi ko alam kung ano yan, kung anong tatak niya. Basta wala akong pakialam kung anong tatak niya. Basta bagay sa akin. Ito, nag-aalangan akong kunin kanina. Banana. From Jukay Jukay ulit. Ayan. Nag-aalangan akong kunin kasi parang, ano, parang bakat-bakat yung katawan. Ano ba yung kilikili ko nakikita? Bakat-bakat yung katawan dito kung gaano kakataba. Pero okay lang. Mag-jacket na lang ako dyan ng itim or gray. Tapos ito, pang casual lang kung sakali may pupuntahan ako na kung saan lugar dyan na mainit. Ito susuotin ko. Tapos ito, hindi ko alam kung bakit ko ito kinuha. Tawag dito, long sleeve. Kaso masyadong manipis, kaya kailangan meron akong dobleng sando o yung brang hanggang dito. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Hindi ko alam kung anong tatak nito. Wala, nakalagay lang letter S. Oh, di wala. Tapos yan. Ito, alam niyo naman, cat lovers ang lola nyo. Tararan! Kahit hindi maganda ilapat sa akin, maiksi sa akin, guys. Pero, dahil may miming siya, kinuha ko na lang. Hindi na ako nagdalawang isip. Yan. Ito naman, ano, hindi ko alam din kung bakit ko ito kinuha, pero, Parang masusuot ko siya ngayon summer kung sakaling may mga lakad ako. Ayan. Tapos, ito yung sinasabi kong binigay na lang sa akin guys ng tatlo, 100. Pero 139 ang isa nito. Ayan guys, oh, ang ganda. Ano siya? Dito kasi sa bahay. Ayan oh, may atatak, may ano pa oh. Oh, ibig sabihin hindi pa siya nasuot. Saka halata naman sa tela eh. Minsan kasi pwedeng gawin nila, ano, ilalagay nila yung ganito para lang mukhang hindi nagamit, pero mukhang gamit na. Lalo na sa mga gamit ng baby. Kaso hindi na ako makakapag-vlog noon kasi wala na akong baby eh. Baga malaki na yung anak ko. Kaya yun. Pero ang dami, mas bago nga yung mga damit ng mga newborn kumpara sa mga damit ng mga pangmatanda. Kasi mga practical dyan, para sa akin, mag-jukay-jukay na lang kayo. Ayan o. Oh. Mag-short na lang ako dito kasi medyo manipis. Ayan, binigay na lang sa akin ng 100 ang isa. At ito, gagawin ko tong ngayong summer. Siguro pagka mag-aano ko, pagka mag-grocery. Pero kailangan may tsinelas akong white or blue. Ayan. Alam nyo, natutuwa ako kasi nakakapag ipon ako ng damit na dahil kasi pumayat na po ako. Pumayat na ako ng lagay niyan. Kasi guys, ito oh. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko ha. Timberland. Timberland yung tatak niya. Ayan. Oh, ang ganda. Ano pa siya? Tawag ito, hindi pa siya masyadong gamit. Tapos, kahit saan mo siya i-partner. Pero pag dito, hindi bagay eh. Hindi siya bagay. Ano siya? 600 plus 2 eh. 600, magkano ba to? 570? Eh, 30%. Basta nabili ko na lang siya ng, basta tinawanan ko ng 450. Ito. Eh, malakas naman ako dun sa Fashion Delight eh. Kasi nga, suki ako doon. Yun. Tapos, dahil wala nga akong sandals na white, kasi kailangan din talaga ng white. Hindi ko alam ba't ko to binili. Siguro pa nakita to ng kapatid ko, ay aayawan niya to. Mukhang kasya rin to sa anak ko. Tararen! 280 lang. 280 lang siya. Tinawanan ko ng 250. Oh. Hindi ko, ay, gamit na siya. Pero hindi pa, ano, alam mo yung parang ilang beses pa lang nagagamit. Nagustuhan ko lang yung mga ganto-ganto. Hindi ko alam kung bakit. Basta gusto ko siya. Yun. May mga nabili pa nga ako doon na mga siguro nasa 4 na partner ng dance shoes na hindi ko pa nasusuot. Kaya gawin ko nga, itatabi ko lang muna kasi akala ko dati kasi nung mga nakaraang buwan, matutuloy kami doon sa plano naming panibagong business. Kaya iniisip ko marami akong mga lakad. Kaya bumili na ako nung sandals na yun kasi 150 lang yung isa pero magaganda pa talaga siya. Ngayon, hindi natuloy kasi mahabang kwento, mahabang istorya, besh. Kaya Kaya yun, hindi ko siya nasusuot. Kumbaga, hindi ako masyadong umaalis. Pero, siguro mga ilang buwan lang, hindi pwedeng hindi namin makuha yung goal na yun. Goal ba talaga? Ibig ko sabihin, hindi pwedeng hindi namin matupad yung mga pangarap namin ng pamilya ko. Kasi dito talaga, sa bahay, tulong-tulong kami. Yun. Yun lang. Lalabhan ko na to para magamit ko na to. At yung iba kong mga gamit na ayan. Yan, ayan yung aparador na yan. Lahat yan sa akin. Puro pang alis lang yan. Kasi yung mga pambahay yan doon sa isang cabinet. Ngayon, babawasan ko na. Ibigay ko siguro dun sa pamangkin ng asawa ko. Pati yung mga sandals na iniwan ng kapatid ko. Kasi masyadong mahaba sa akin. Hindi ko rin masusuot. Lalagay ko dun sa box para mamaya, eh, pwede ko nang i-text yung kapatid ng asawa ko. O pupuntahin ko siya dito para madala na rin niya yung mga damit na yun tsaka mga sandals. Kasi pati yung iPad kasi ibibigay ko na sa kanya eh. Dahil hindi ko rin naman kasi nagagamit yung iPad na yun. Tsaka may konting sira, eh, papaayos na lang daw niya. Yun lang! Sana po manood po kayo sa mga sunod na video na gagawin ko po. At bibigyan ko po kayo ng mga tip kung paano kumita ng pasimple lang. Yun lang po. Bye! Thank you!